Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Dito sa bansang Australia, ginaganap ang taunang Supercars Championship. Ito ang paligsahan sa kung sino ang pinakamabilis magmaneho. Yun nga lang, hindi maiiwasan ang pagsulputan ng mga ligaw na kangaroo. Ang Australia kasi ay tahanan ng milyong-milyong kangaroo, kaya kung minsan, bigla na lang silang napapadaan sa kalsada. Delikado ito dahil peligro sila na mabangga ng sasakyan. Kung tutuusin, hindi lang mga kangaroo ang nakunan sa kamera na nakikisali sa sporting events. Ang ilan sa kanila ay kinatutuwaan ng mga manunood, samantala ang iba naman ay kinatatakutan. Kaya naman for today's video, matutunghayan nyo ang iba't ibang nakakaaliw na engkwentro sa pagitan ng hayop at sporting events. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mong kakalimutang pindutin ang subscribe button. Maraming salamat! Simulan natin ang kwentuhan sa sports na cycling. Masaya ito panoorin lalo na kung ang mga kalahok ay nagdadaan sa serye ng obstacle course. Mahirap itong hamon at napakadelikado. Pero paano kung ang obstacle course na kailangan mo lampasan ay ang makulit na aso? Lagot ka pag kinagat ka niyan. Mas okay na siguro ang makulit na aso, wag lang sana ang nagwawalang baka. Gaya ng siklistang ito na nakadaupang palad ang isang galit na galit na toro. Kung ikaw ang tipo ng tao na mahilig tumakbo, dapat kang sumali sa marathon. Sa tuwing may marathon, isinasara ang kalsada upang walang kalahok ang mabangga ng sasakyan. Pero paano kaya kung wala ngang sasakyan pero masasagasaan ka naman ng tumatakbong usa? Yan ang nangyari sa atleta na si Justin Delucio matapos siyang mabangga ng usa. Kitang-kita pa nga sa video ang pagsalpok ng usa kay Justin. Ayon kay Justin, natapos pa rin niya ang marathon nang walang natamong injury sa insidente. Mahilig ang mga Pilipino sa basketball, pero alam mo ba na ayon sa Guinness World Record, ang soccer ang pinakasikat na sport sa buong mundo? Sa sobrang sikat ng soccer, maski ang mga hayop na pine marten ay gustong sumali sa pakikipaglaro. Gitgitan ng laban sa pagitan ng dalawang koponan sa Switzerland nang bigla na lang may pine marten ang umiksena sa gitna ng laban. Sa mga hindi nakakaalam, ang pine marten ay isang maliit na mamal na may matutulis na ngipin. Dahil sa bilis nitong tumakbo, nahirapan ng mga tao na hulihin ito.
Sinubukan itong hulihin ng player na si Loris Benito, ngunit ang kamay niya mismo ang kinagat-kagat ng matapang na marten. Muling nakatakas ang Pine Marten at saka ito hinuli ng goalkeeper na si David Da Costa. Buti na lang at may suot na gloves si David kaya hindi niya alintana ang kagat ng hayop. Kailangan maitigil ang laban sa tuwing may delikadong hayop. Pero paano kung kasing ganda ng Macau parrot ang maki-epal sa gitna ng field? Matutuwa rin ba kayo o maiinis? Sa lahat ng delikadong hayop na pwedeng sumira sa inyong laro, ang mga bubuyog na siguro ang pinakadelikado. Alam mo ba na sa buong mundo may pitong daang katao ang namamatay sa atake ng bubuyog kada taon? Yan ang insekto na nagbigay takot sa mga manlalaro matapos nang may umatake ng grupo ng bubuyog sa kanilang soccer game. Ang isa sa mga player ng soccer ay mukhang napuruhan sa ulo dahil sa panusok ng bubuyog. Sa huli, hindi nila hinayaan na maputol ang laro kaya pinagpatuloy nila ang laban hanggang sa may itanghal na kampiyon. Isa sa pinakasikat na sport sa Amerika ay ang baseball. Exciting manood ng sports na ito dahil pagalingan sa pagbato ng bola ang labanan dito. Mas mabilis mong maihahagis ang bola, mas mahirap itong tamaan ng kalaban. Pero kung minsan, pati ang mga kawawang ibon ang tinatamaan ng bola. Ilang beses na kasing nakunan sa video ang kamuntikang pagtama ng bola sa walang kamalay-malay na ibon. Ito naman ang player na napahiga sa takot dahil sa lumilipad na kalapate. Isa sa pinakadelikadong breed ng aso ay ang pitbull. Kapag hindi ito inalagaan ng maayos, maaari itong lumaki bilang matapang na aso. Pero sinong mag-aakala na ang mga pitbull ay mahilig rin pala sumali sa sports? Gaya ng aso na ito na matapos makatakas sa kanyang amo, agad nitong inagaw ang mga gloves sa kamay ng mga players. Mukhang mahihirapan silang bawiin ang gloves na dinekwat ng aso. Kesa matakot sa pitbull, tiyak na mas kaaaliwan mo na lang ang kanilang makulit na ugali. Ito na ata ang pinaka-bad trip na pangingialam ng hayop sa larangan ng sports. Noong year two thousand nine, nanalo ang koponan ng Cleveland Indians laban sa grupo ng Kansas Royal dahil sa pangingialam ng mga ibon. Paano ito nangyari? Ganito kasi yan. Matapos tamaan ng hitter ang bola ng baseball, tumungo ito sa pwesto na may maraming ibon. Dahil dyan, nahirapan ang catcher na saluhin ang bola kaya bigo itong depensahan ng kanilang base. Nagresulta ito na makaabot hanggang fourth base ang player dahil sa tulong ng mga ibon.
Alam mo ba kung gaano kalawak ang golf course? May lawak lang naman ito na tatlumpung ektarya ng lupa. Dahil sa sobrang lawak ng golf course, naging tahanan na rin ito ng mga wild animals gaya ng iguana. Kaya naman hindi rin maiiwasan ang pangingialam ng mga hayop sa tuwing may magaganap na paligsahan. Gaya na lang ng seagull na ito na nakuhang galawin ang bola ng isang golfer. Inakala niya ata na pwede niyang kainin ang bola dahil sa mukha itong itlog. Sinubukan pa nga niya itong tangayin. Dahil sa pakikisawsaw ng ibon, pansamantalang naudlot ang laban ng dalawang golfer. Aba, e pati pala ang sports na tennis ay hindi pinapalagpas ng mga hayop. Ang ilan pa nga sa mga kalahok ay hindi na nakapag-focus sa laro kaya sila natalo. Gaya ng dalawang player na ito na natalo dahil na-distract sila sa dumaang pusa sa gitna ng laban. Pero hindi naman palaging perwisyo ang hatid ng mga hayop sa tennis court. Kung minsan, nagiging lucky charm din sila ng mga player. Gaya ng nangyari sa tennis player na si Naomi Osaka na kinaaliwan ng mga netizens dahil sa paru-parong dumapo sa kanyang balat. Alam mo ba na nung araw ding yun, nanalo si Naomi Osaka sa tournament? Ang sabi nila, naging pampaswerte raw niya ang paru-paro. Palagi nating tatandaan na ang mundo na ito ay hindi lang para sa ating mga tao. Marami kasing mga puno ang pinuputol upang gawing baseball field o hindi kaya ay para gawing stadium ang lugar. Kung hindi dahil sa mga pinapatayo nating sports complex, hindi dapat mawawala ng tirahan ng mga hayop.
Kaya kung naglalaro ka ng sports at may sumali sa'yo na isang hayop, mas maganda kung bugawin mo na lang ito palayo at huwag mo itong sasaktan. Naniniwala ako na isa kang tunay na kampiyon kapag nanaig sa'yo ang pagmamahal para sa mga hayop. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Prince Abraham Jerusalem. Hello rin kay Mark Francis V. Carandang. What's up kay Yushin Balogna? Shoutout sa pamilya ni Mary Chris Costan Avenido, Christine May Nicole, David, Salmi at Maxine, Paul Dairit at King Dichoso, Tyron Blaine C. Bautista, at sa pamilya ni Edgardo Arenas. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!